Good day mga kabakyard! Ito na pala yung part 2 ng pagkuha natin sa ating pangarap na sasakyan mga kabakyard. Nagpre-prepare na pala kami. Ito si Mrs., ayun yung isa kong anak. At tayo naman dito eh papogi-pogi muna mga kabakyard. Ayan oh. Diba excited yarn? Bali magta-tricycle lang pala tayo ngayon mga kabakyard. Syempre naman, para kasya kaming lahat sa sasakyan. Kasi mamaya pag uwi namin, eh naka 4 wheels na kami mga kabakyard. Bali sinakay ko din pala yung pinsan ko dyan mga kabakyard. Siya yung magdadrive. Kasi nga hindi pa tayo marunong magdrive ng 4 wheels ngayon mga kabakyard. After kasi nito eh, dun pa lang tayo magda-driving lesson. Yung kasama ko palang pinsan ko mga kabakyard ay siya na din magtuturo sa akin kung paano magdrive mga kabakyard. At ayan na nga, malapit na tayo sa Suzuki para makuha na natin yung sasakyan mga kabakyard. Nakarating na kami dito ngayon mga kabakyard. Tapos pinaglalagin kami kasi nga natsambahan namin. Meron pala silang pakain ngayong araw mga kabakyard. At ayan na nga, pumipirma na kami dun sa mga papeles. Sobrang dami palang pipirmahan mga kabakyard. Nangawit yung kamay ko. Ayan oh, ayan yung mga handa, napakarami. Tapos ito naman yung espresso na kulay orange mga kabakyard. Napakaganda, mukhang laruan. Diba? At ito naman tayo, pumipirma na din tayo. Napakarami din tayong pipirmahan mga kabakyard. Ayan oh, grabe, ang dami nito. Nakakangawit ng kamay. Tapos ito naman pala yung customer service nila mga kabakyard. Ine-explain nila yung mga makukuha nating freebies, warranty at mga dapat gawin. Sinasabi na din pala nila mga kabakyard kung sino yung mga kukontakin just in case may concern tayo sa mga parts, may concern tayo sa customer service at iba pa nilang mga serbisyo mga kabakyard. After pala ng pag-i-explain mga kabakyard ay pinunta na natin yung unit. Eto na siya mga kabakyard. Napakaganda talaga. Hanggang ngayon di pa din ako makapaniwala na nakuha na namin itong pangarap naming sasakyan mga kabakyard. Kasi dati pasulyap-sulyap lang kami sa mga bilihan ng sasakyan, patingin-tingin kung alin dun yung mga gusto namin na bilhin mga kabakyard. At eto na nga, ine-explain na sa amin yung mga features ng sasakyan na to mga kabakyard. Ine-explain na din sa pinsan ko kasi magdadrive pa uwi mga kabakyard. Kaya intindi nyo na muna kung hindi tayo yung magdadrive kasi nga hindi pa talaga tayo marunong. Kasi baka mamaya pag ako nagdrive na ito, maiuwi ko man siya pero puro gas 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 na mga kabakyard. At ayan na nga, naiuwi na namin yung sasakyan. At tayo naman dito ay may iwan mga kabakyard kasi idadrive ko yung tricycle na service namin pauwi kanina. Bye bye!
Kailang